Na may banta sa buhay ni Teves. At iginiit na walang matatandang uh, sinabi ni Quiboloy, haharapin niya lamang ang kanyang mga kaso.
Ay. Ah, tawag siya?
Na.
Pero kalisensya siya nga way siya nag-duty?
May duty sila, may obra.
Lisensya sa kapon?
May obra sila. Tulog pa to. Tulog pa.
Ah, we, puli, ah, bugtaw to sila karon diya, pag mukha mo, manggarano na lang kadaan niya. Bugnaw pa niya, oh.
Hindi, init na na. Be? Basko pa si Nanay Jibing. Ana?
Manggarano na lang kadaan. So, ang mga mga make-up lang nga din sa Manila nga ano naglapaman sa kuya, ang mga taong. Urot na nila usik.
Sa mga estudyante. Sa gipanan ng I F M Dagupan kay N C P H A Vice President Lito Nieto na taga-lalawigan ng Pangasinan sa may bayan ng Calasiao, sana pag-isipan mabuti ng mga L G Us at mga opisyales sa mga paaralan bago magbigla ng face-to-face suspension. Ayon sa opisyal, pwede naman umanong magsakripisyo ng konti ang mga guro at mga estudyante dahil malapit naman ang pagtatapos ng school year sa buwan ng Mayo. Nagpanukala naman ito na sana ibalik ang pagtatanim ng mga puno sa mga paaralan upang mas maging presko mga eskwelahan sa mga estudyante at mga teachers. Napansin kasi mano na tila nauubos ang mga puno sa mga paaralan na nagiging dahilan kung kaya't nagiging mainit ang mga classrooms pagdating ng tanghali. Kasama na dito sa I F M Dagupan, ito si Idol Bas Nagtalaw, Tatak R M N. Maraming salamat, Bas Nagtalaw. Posibleng kulangin ang nakalaang bakuna laban sa pertussis o whooping cough sa Mayo dahil sa pagkalat ng nasabing sakit. Ayon kay D O H Secretary Ted Herbosa, nasa hanggang ngayong buwan na lamang ay sapat pa naman ang supply ng bakuna. Paliwanag ni Herbosa, ang posibilidad, ang posibilidad na kulangin ang bakuna ay ginagawa na raw po ng paraan ng pamahalaan habang hina-, hinihintay pa rin ang mga paparating na bakuna sa Hunyo. Dagdag pa ng kalihim, tinitignan nila sa ngayon ang pagbili ng lumang bakuna na panlaban din naman sa pertussis. Police patay matapos barilin ng high-value individual na isinailalim sa surveillance sa Pototan, Iloilo. Report mula kay Radyoman Renzi Bordon, R M N Iloilo.
Dead on arrival sa ospital ang isang pulis matapos binaril ng high-value individual na drogista na kanyang isinasa ilalim sa surveillance sa barangay Pulutan, Pototan, Iloilo. Ang pulis ay kinilalang si Police Corporal Rio Manero,
Kape, gatas.
Nay, inom na.
Kape mo.
Pangguba sa sulod.
Talaw sa katapusan sa kalibutan niya, amo na ni, amo na ni. Wala sang may natabo. Pero amo lang to, pinuras pa man lang natapos ang solar eclipse. Wala to may natabo, pero in the next several days, kasi
Oh, gahimo na bala sa ilang sining nga lihok. Kay daw uh, ang DepEd daw nagapabungol-bungol man. Gin-transfer lang ang maestro pero ang pamangkot ano nang ginhimo ninyo? Oh, tinatural kaysa sa hanay nila daw sila man ni mag uh, uh, inagbayanay mong.
Straight to the point.
Samtang sa bahin naman sang uh, politika,
Straight to the point.
grabing pa-selfie ni Mayor Albee, no? Grabing pa-selfie ni Mayor Albee kay Congressman Greg Gasataya kag kay Ikap Inday Franz Tiongco. Nga bata naman ni Congressman Greg kahapon sa gipatigayon naman nga energization dito sa N G C P samtang nagahulat Radyoman Romel sa presidente. Witness ginaton nga daw uh, iti ginatungan ni uh, Mayor Albee ang duha mo. Sa iya sini nga tuo si Cap Inday France, sa iya sini nga wala si Congressman Greg Gasataya. Sa ulihi, ilang balance na sang P S G nga ti man nag-abot ng presidente. Sabi Kong Greg dito kay ayon sa may uh, nawala nga porsyon sang uh, stage, no? Dito ka ayon, ikaw ya Mayor Albee, dili ka sa may guwa kay ma, ikaw ya sugata sa presidente, no? Pero grabe, no? Uh, natural, <laughs> hakos ang kaalyado kag uh, nagapangayo sa suporta, eh.
Ah, hakos lang ko eh.
Eh, alain man yung hakos ni Judas kung uh, hakos siya sang nagsiling nga uh, B B M. Uh, imo kami ya, supporter kami nimo ya, hindi kami nimo ya ma uh, bisan pa nga si Triñas to kontrata ya, patuan taya kay uh, B B M kami diri ha.
Pero sa pagkamatuod na, di ba, since you're lucky enough, kaya nga, lucky gid mo, lalaki ka.
Oo.
You're lucky kay ato ka to, kita mo si Bongbong Marcos, presidente sa Republika sa Pilipinas.
Hmm.
Ako muna ning edad ko, kita personal siya, magluwas ang bata, gamay pa ni sang ginasipulon.
Sanggang uh, ginabitbit niya.
Si bata ka pa, kuway ka pa nagtigulang sa bong.
Hmm.
Di, uh, ikaw yan yung buwinas, kita mo yung presidente, ito mo si iba.
Mga B B M na sila. Ilang sini nga uh, kapartido ang N P C. Aha.
Di pa kita mo Congressman Greg, sa Oh, who knows, hindi na?
Oh. Ah, why taon ang presidente Radyo Man Romel?
Why siya nagpa-selfie to?
Why nagpa-selfie ko magplano mag-congressman?
Hindi para lang ganyan sa apo mo sa ulihin mo ang presidente sa unang Pilipinas, sorry.
Ah.
Di ba, may isugid siya sa imo mga apo, bla?
Hmm.
Nga si nakakita mo ko presidente, upod man kami pangape. Ginsakop ko sa pangape, ah. <laughs>
Kaya mo na, no? So kadamo sa mga uh, mga sidelights actually, no, ining uh, pag-abot ni Presidente B B M uh, diri sa aton, no? Uh, record sa mga eclipses date back seven seventy-two B C, seven hundred seventy-two years before Christ, ha? Kaya mga Chinese bla, nagasiling sila ba, ako na Nagalamoy isang dangil ng bulan ang kalibutan, ah, ang adlaw, no?
Tandaan ko mga tinis ko kung panglibuan ko, ko. Ito na masapoy mga
Sa mga hit ng sunrise.
<clears throat> Tapos na yan, lumlom, nay.
Actually, at eight o'clock kayo sa aga, sino manugalas otso, ang paang sino nga ginanti sa mga seconds na.
ahon lumlum na
Pero abi mo sa gabi, nagbulubugnaw, black, nag, uh,
Nagapalutyo ko daw.
Lumpat ang manok ko, tapos ang
Wala
Google ang predictor
lumlom.
na lang dito lagi ako.
nato, matugpa ang ulan.
Wala
Agaon na itlog, lutuon ta.
Sobra wala man. Sa subong balik kita sa tuman ka paang nga banta. Sila subong ya, base man sa pag-asa, uh, subong adlaw, ang heat index.
Ako lang yun no.
Aluhan gid nato, no, ato mga kabataan kay natural.
Layo na dalaga doon.
Uh.